Eto, partner, will the day of reckoning for agents of the Duterte administration's bloody drug war come next month?
Ah,
Question mark. Ito ang retired Supreme Court Justice Antonio Carpio said on Tuesday night that the investigation of the International Criminal Court's prosecutor into the brutal campaign against illegal drugs has reached a pivotal point. I think the day of reckoning is coming closer because what I am hearing is that a warrant of arrest will be issued by the ICC sometime in September.
Oh. So ano na ngayon? Wait, August. Uy, malapit na!
September.
Well, anyway, ang huli natin balita noon, kaya lang, siyempre, at that time, hindi pa July. Ang sabi natin ni Senator Trillanes, by July.
Oo. Mm.
Malamang, di ba? Well, anyway, kasi siguro kaya hindi naging July, kasi may nadagdag sila, di ba?
Mm.
Natatandaan mo?
Oo.
Nadagdag yung ibang mga, yung mga ibang police officers eh.
Oo.
Si Caramat, Leonardo, si Mata, sino pa ba? Ah, Albayalde. Dati parang hindi sila nababanggit eh. Siyempre, additional investigation yun.
Mm.
Di ba?
Oo.
Pero parang ano, no? Kasi si Justice Carpio na nagsalita, so parang meron siyang bubuwit.
Mm. Pero partner, saan niya nakuha ang impormasyon? Kasi nung nakarang araw, nung in-interview rito sa ating himpilan, si Attorney, tama ba, Christina Conti, ang ICC Legal Counsel, parang binabanggit niya, hindi naman niya kinumpirma, hindi din niya dininay.
Pero,
Kasi ang mga ganitong klaseng usapin daw, partner, confidential to. Hindi to dapat inilalabas. So, oo.
Eh, bakit si attorney, bakit si Senator Trillanes?
Oo.
Medyo, ano?
Oo. Nandiyan na ba si attorney? Ah, okay. Akala ko nandiyan na nakaano. Okay. So, hindi daw suma. Yeah, si Attorney Christina Conti, ICC Legal Counsel. So, yun. So, saan nila nakuha to, partner?
Eh malamang, eh kasi si at Senator Trillanes parte ng complainant, di ba?
Oo. ICC Assistant to Counsel. Okay.
Di ba? Si active kasi si Senator Trillanes kasi isa siya sa nagsampay. So alam niya. Pero syempre, kung anong findings ng investigator, ng prosecutor, may alam ba siya? Syempre dapat ano yun. Hindi pinapaalam yun. Siguro ramdam niya lang. Baka ramdam niya lang. Di ba? Kasi baka patapos na. Di ba? Alam mo yun? Patapos na siguro yung investigasyon, kaya feeling niya, sure yun. Sure na magkaka-warrant of arrest.
Okay, tanong partner. Kung sakasakali may lumabas nga na warrant of arrest dito sa mga
Ano?
dito sa mga sinampahan, di ba? Ng kaso. Sina ano to rito? Sino-sino ba ang involved rito, partner? Si, of course,
Ang una ko na dinig ha, yung una ko na dinig, partner, na unang batch, si Senator si dating Pangulo Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, at ang alam ko, nakasama si VP Sara.
Senator Bato. Okay. Oo. Oo.
Tuloy-tuloy na ang investigasyon ng International Criminal Court sa sinasabing crimes against humanity noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At bukod sa war on drugs, sisilipin na rin ang Davao Death Squad. Sa ulat ng Vera Files, kasama sina Vice President Sara Duterte, Senator Bato de la Rosa at Senator Bong Go sa mga pangalang isinumite sa ICC. Ito ang unang beses na nabanggit ang pangalan ni VP Sara kaugnay sa ICC probe. Si Inday Sara raw kasi ang pumalit sa kanyang ama bilang alkalde sa Davao City. At si Senator Go ang matagal na aide ni dating Pangulong Digong. Si Senator Bato naman, dawit dahil sa drug war bilang siya noon ng PNP chief. Muling umusad ang ICC probe matapos i-anunsyo ng ICC mula sa Hague, Netherlands ang pagbasura sa apela ng pamahalaan ng Pilipinas.
It is rejected by the appeal chamber by majority, and that the impugned decision is therefore confirmed.
Dismayado ang Office of the Solicitor General sa naging desisyon ng ICC.
They refuse to consider the Philippines' jurisdictional challenge on the ground that the impugned decision of the pre-trial chamber is not a decision on jurisdiction.
Dagdag pa ng Foreign Legal Counsel ng Pilipinas,
Without such jurisdiction, the court cannot investigate, it cannot issue arrest warrants, and it cannot demand or enforce cooperation.
si VP Sara naman, simpleng no comment lang ang tugon sa pagkakasama niya sa ICC probe.
Ano nila isa-serve itong warrant of arrest dito sa mga akusado?
Ang magsiserve niyan, partner, tatapikin ng ICC at Interpol.
Interpol. Okay.
So, ang Interpol ngayon makikipag-cooperate at makikipag-coordinate sa local natin.
So ang ating local, ang ating police.
Ang police natin ang manghuhuli, pero siyempre, because yun yung request ng Interpol.
Oh.
We are not in the business of blocking any movement of the Interpol unless a policy is laid out, which of course will go against our international commitments. Pag hinarang mo yan, magkakaroon tayo ng repercussions sa country. Pag-aralan pa rin namin kung anong pwedeng gawin. We will study the possibilities of or the implications of dealing with the Interpol on this matter.
Earlier, former Senator Antonio Trillanes claimed that the ICC has requested Interpol to issue a blue notice for the five individuals it tagged as suspects. They are Senator Bato de la Rosa, retired PNP General Oscar Albayalde, former Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Major General Romeo Caramat Jr., National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo, and former Chief Intelligence Officer Brigadier General Eleazar Mata.
May blue notice na sila dun sa specific countries.
Meron ng blue notice.
Meron na raw.
Yun po ang aking impormasyon dun sa lima na yan. Kaya pagka lumabas po yan sila dito, makakalabas sila kasi hindi dito ilalagay. No?
Aha.
Hindi makikita sa immigration counters natin.
Dun sa receiving country.
Pero dun sa port of entry ng bansang pupuntahan nila, doon sila.
Yes, sir.
Oh.
Oo.
Magiging issue ba rito ang jurisdiction? Kasi yan ang naririnig natin even kay former President Duterte. Hindi siya natatakot because walang jurisdiction ng ICC. So ibig sabihin, parang ang pagkakaintindi ko, hindi natatakot because even yung pag-aaresto, kahit may walang jurisdiction na sila.
Okay. Kasi ganito yan, partner. Kung maririnig natin, ha?
Oo.
Kung maririnig natin ang salita nitong si SOJ Remulla.
Oo.
Diba? Kasi partner, yung issue about jurisdiction, na take up na yan doon.
Sa ICC.
Kaya nga nagtuloy-tuloy.
Okay.
Diba? Ang sabi nga doon, eh teka lang, kasi ang sabi nila, wag yun lang kami, kasi parang ganito eh. Yung panahon na si Menardo Guevarra yung sumagot, parang sinabi niya na wag niyo dinggin yung mga kaso na yan kasi meron naman kaming hustisya umaandar sa Pilipinas.
Mm.
So ngayon, nire-raise nila yung ang issue ng jurisdiction. Ang sabi nga doon, eh during sa pre-trial chamber, hindi niyo in-issue yung jurisdiction.
Oo.
Pero doon sa mga nag-decide, nag-resolve, Majority rules lang kasi.
Mm.
May ilan na pumabor na wala ng jurisdiction yung ICC.
Mm.
Kasi ang sabi is, pagka-withdraw, dapat within 1 year, dapat na nag-request sila for investigation.
Mm.
Eh, lagpas na nga daw yung 1 year. Kasi parang 2021? No, wait, 20, kailan ba tayo umalis?
Oo.
2019 tayo umalis eh. Parang 2021 sila nag-request na mag-investigate. So may mga tumutol na lagpas na yung 1 year.
Mm. Doon sa jurisdiction kung maaresto ba.
Oo. So in other words, parang hindi nila ito mai-issue ngayon. Hindi na nila ito mai-issue dyan pag nag-serve ng warrant of arrest.
Mhm.
So, pag lumaban sila, nandoon sila, edi erase nila.
Oo.
Erase nila. Pero pag nag-issue na yung warrant, kasi as of now, lumalabas sa records ng ICC na may jurisdiction. Kasi napag-desisyon na nila yan eh. Eh, majority rules eh.
Oo. Eh, paano kasi sinasabi nga ng hanggang ngayon naninindigan pa rin tayo eh. Tumiwalag, wala na tayo sa ICC.
Yes, oo nga.
Oo, naninindigan.
Pero ano, ang sabi ng SOJ, kapag nag-serve ng warrant, hindi nila pwedeng pahintuin ang Interpol.
Oo. Oho.
Diba? Hindi sila magiging daan para hindi maisagawa ng Interpol yung obligasyon nila.
Oh.
Diba? Eh, ito ay para mag-serve ng warrant of arrest doon sa mga kaso ay mga taong akusado. Very clear yan eh.
Oo.
Sabi nga ni SOJ, di man tayo tumatalima dito sa ICC dahil wala silang jurisdiction. Pero iba yung usapan ng ICC, iba yung usapan ng Interpol.
Okay. Dahil
So, pag nahuli yan, pag dininig doon, wala nang magiging say dito, di ba? Na wala ng jurisdiction. Let the accused use that and raise that as an issue doon sa hearing.
Oo. So ibig sabihin hindi po pwedeng pigilan ng gobyerno natin.
Diba? Hindi. Yun ang sabi ni SOJ. Maliwanag yun.
Oo.
Kasi ICC ang magsaserve ng warrant eh. Interpol naman eh. Oh. So, since na very clear, hindi naman yan magsasalita eh. Hindi naman magsasalita ito si SOJ ng ganyan. Kung hindi alam ng buong kabinete yan. Hindi niya sariling opinion niya. Hindi. Diba? Siyempre, hindi niya magsasalita ng sarili niya lang. Natatandaan mo, nung lahat, eh, ayaw ng ICC. Lahat ah, Menardo Guevarra, Solgen.
Mm.
Sinong nangunguna na galit na galit sa ICC na di dapat papasukin dito yan?
Ipapaaresto pa. Diba? Hindi ba si SOJ?
Mhm.
O ngayon na iba lahat, iba yung hangin, na iba yung hangin. Lahat sila na iba rin yung hangin. So hindi yan solo nagsasalita.
No, we will not get in the way. The ICC prosecutor can do that voluntarily by himself, directly talking to these five people.
For now, the DOJ is preparing a legal brief for President Bongbong Marcos detailing all his options regarding the ICC.
Na opinion niya. Diba? Pinag-uusapan nila yan. So yung sinabi ni SOJ, na igagalang nila yung Interpol, opinion yun lahat. Diba?
Oo.
Alter ego siya ng presidente. Yun yung opinion.
O, sabi ni Chop Paeng, wala nga jurisdiction, kaya nga ang sinasabi hindi makikialam ang gobyerno sa ICC kung papasok sila.
So,
At kung magwawaran ang Interpol, kailangan sumunod ang gobyerno o ng PNP para tumulong. Tama ba yun, partner?
Oo. Kasi nga, di ba sabi nga ni ano, sabi ang katwiran ni ano ni SOJ, tayo eh miyembro ng Interpol.
Oo.
Tapos ang Interpol kailangan may mga kababayan tayo na sa ibang bansa nagtatrabaho, may mga kababayan tayo na nagkakaroon ng problema, may mga missing minsan may mga missing tayong kababayan na Interpol ang tatakbuhan mo.
Mm.
Interpol.
Mm.
So with the help and assistance ng Interpol, madali kumilos.
Mm.
Na katulad ng nangyari kay ex-Cong Teves.
Oo.
Nag-request sila na magkaroon ng red notice yun eh. Kaya nahanap.
Mm.
So, ang sabi nga niya, kung tayo humihingi ng tulong sa Interpol, but ito yung parang word niya eh, parang ganito eh. Pero tatalikuran natin sila dahil lamang sa mga ipagtanggol o proteksyonan ng mga akusado. Teka lang, teka lang.
Mm.
Oo. Ng mga ilang tao, di ba? Hindi pwede yon. Mape-prejudice ang maraming mga kababayan natin. Hindi tayo pwede magprotekta ng isang tao lang or particular na tao.
Mhm. Mm.
Tapos mas maraming mape-prejudice na miyembro na taong bayan na kumbaga eh constituents, di ba?
Oo. Oo.
Yun yun.
Oo.
So tingin ko magtutuloy-tuloy ito and it's one way. Well, kung talagang hindi lang nila siguro masabi na okay na kami sa ICC kasi nakapagbigay <laughs> sila ng salita na we will not recognize that, di ba?
Mm.
So, sa akin, yung pag-entertain sa gagawin ng Interpol, one way yun.
Oo.
Na, ay, wala naman kaming sinabi na hindi kami susunod sa Interpol. Ang sabi lang namin, walang jurisdiction ng ICC.
Oo.
So, salita pa rin sila.
Diba?
Oo. Sabi rito ni Asarta, anong tama, mamanduhan ng ICC ang local law enforcement o common? Oh, come on, come on, oo, come on, sabi pa niya.
Magre-request.
Ano daw, mamanduhan ng ICC ang local law enforcement o come on, oo.
Magre-request sila. Ang mamanduhan ng ICC ang?
Ang local law enforcement.
Hindi nga po ICC. Interpol nga.
Mm.
Hindi, kung ICC ang magsuserve, hindi yan papansinin. Dahil sabi ng gobyerno, di ba? Walang jurisdiction ang ICC.
Mm.
Di ba? Sabi nila. Pero pag Interpol na ang nakialam at magsuserve, at yung Interpol, syempre, believes na may jurisdiction yung ICC kasi nagkaroon ng warrant eh. Wala namang pakialam yung Interpol kung may jurisdiction o wala.
Mm.
Basta may valid warrant, isa-serve yan.
Mm.
So ngayon, si Interpol ang pupunta ngayon sa local.
Mm.
Makikipag-coordinate. So ano sabi natin dito sa local natin? Hindi kami magiging daan para hindi nyo magawa ang inyong task. So ibig sabihin, makikipag-coordinate.
Mm.
Simple as that.
Libra Channel, pa-member muna ulit para legal ang Pinas, hindi naman related yung Interpol sa ICC eh.
Diba?
Kung ipilit nila yan, maging Bangladesh tayo niyan, sabi ni Libre Channel.
Hindi sa hindi related eh, kasi sila yung pwedeng mag-serve.
Oo.
Yung Interpol kasi talaga pwedeng hingan ng tulong ng ICC para mag-serve.
No.
Parang police. Ang court, ito yung court nag-issue. Court, dito. Hindi ang court, hindi ang sheriff ang magsiserve ng warrant. Tatawag yan ng police. Di ba? Parang police, serve mo nga to.
Pero again, linawin natin, ang kung sakasakali partner, ang Interpol ang mag-i-implement ng warrant of arrest, partner, through sa coordination ng ating local authorities.
Local. Kasi walang power Interpol na mag-aresto.
Oo. So since tayo ay miyembro ng Interpol, okay, so may karapatan ang Interpol na para oo, humingi ng tulong sa local.
Local. Humingi ng tulong sa local.
Yan ay kung maaresto nila.
Oo, kasi baka
Oo. Yan ay kung maaresto nila yung akusado.
kasal ko tuloy nga, hindi pa nakita, paano pa si ating Pangulo Duterte, eh di magsama lang silang dalawa, di pareho nang hindi makikita.
Oo. Oo. Well, kasi dito sa ating bansa, partner, di ba?
<chuckles>
Pag ano to, may edad na yung akusado. May tama ba? May ano yan, partner? May kumbaga parang
Exemption?
humane, ano, oo, wala bang ganun?
Mahuli? Wala. Siguro mas magiging mabait lang sa kanya kasi may edad na.
Oo.
Pero para sabihin, ay hindi na namin i-issue yung warrant kasi matanda ka na, hindi.
Oo.
Kasi kung ganun nga ang katwiran, partner, lahat ng matatanda, eh pwede na gumawa ng krimen.
Oo.
Pwede na silang pumatay. Pwede na silang manghalay.
Oo.
Kasi wala naman pala silang magiging kaso kasi may edad na sila. So, hindi totoo yun.
Okay. Oo. Interpol maglabas ng warrant. Wala din sila sariling pulis. Local pa rin yun ang uutusan. Kaya madugo yan.
Yes.
Sabi ni Libre Channel. Dadada naman, dyan lalabas ang power ng international law. Bakit? Yung ibang kriminal hindi mahuli. Okay. Emmy Downfall ang tanong, sino ang mauna ang pagkanta ni Jose Mari Chan ay ang warrant of arrest ng ICC? <laughs> Talaga
Mukhang mauuna si Jose Mari Chan.
Oo.
Pagsampa pala ng September 1, baka dumungaw na yan sa bintana mo eh.
Oo.
<laughs> Kasi ano, si Jose.
Correct. Tama. Oo. Sabi ni Jemmy Boy Bahe, tama, walang edad-edad, basta gumawa ng masama, hulihin. Okay. Sabi ni Jemmy, well, wala na rin kasing ano, no, di ba, partner? Tawag nito, ang Pangulo. Kasi wala na siya sa pwesto. Ano to, yung immunity, oo.
Oo, immunity? Oo.
Wala na. Oo. Pero, well, kung for example, oo.
Oo, eh, di ba? Di ba? Si Putin nga eh. May posisyon eh.
Oo.
Tapos parang may notice sa ICC.
Oo.
Walang sinisino-sino kahit presidente.
Oo. So even yung mga nasa pwesto pa.
Si Putin eh. Yan man, yun ang yung titignan ko.
Oo.
Si Putin, di ba meron?
Oo. So yun yung ano to eh, mga katanungan diyan. Kasi hanggang ngayon yun pa rin ang naririnig natin. Yung jurisdiction plus ang sinasabi nga ng gobyerno natin, eh nandun pa rin yung ano natin, yung ating stand na ano tayo, tayo ay tumiwalag na, humiwalay na sa ICC. Kaya yan ang medyo kini-question eh.
Kasi sa akin, iba naman kasi yung tumiwalag ka na.
Oo.
Iba yung tumiwalag ka na ngayon. Tapos iba din yung na-commit prior ka sa tumiwalag.
Oo.
Parang ganito eh, di ba? Parang sa laro ah. O kung sino unang makapitik sa tenga, panalo ah. Di ba? O kung sino palakasan ng pitik, something to that effect. O di pinitik mo. O tapos biglang ayawan na. Eh nakapitik ka na eh. Gumawa ka na, di ba?
Oo.
Tapos ayawan. Parang gano'n eh. Hindi pwede ganun. You should be responsible for all the consequences ng act mo. Di ba? Ginawa mo to. Tapos makikita mahuhuli ka na, ayaw ko na, ayawan na tayo. O, di ba? So dapat managot ka doon sa ginawa mo bago ka umayaw. Nung pag-aayaw mo, kahit ano nang ginawa mong krimen dyan, ay okay na. Kasi tapos na yung game eh.
Oo.
Umayaw na eh. Pero bago ka umayaw, yung mga ginawa mo, dapat panagutan mo. Di ba?
Oo. Sabi ni ano to, JPCNS, nasa batas naman yan ng Pilipinas, di na kailangan ng international law. Okay, ano bang sinasabi? Levy, willing ba kayo to put out a country at risk by losing resources from Interpol para lang protektahan ang isang tao na gumagawa naman ng EJK? Sabi ni Levy Reyes, yun ang tanong niya.
Di ba?
Yes.
May mali, dapat managot. Yun lang.
Oh, bakit daw? Sabi ni Kakampink, bakit wala, ano to, yung balitang naaresto yung mga kasama ni Pastor Quiboloy daw? Naaresto?
Ah, okay. Mamaya, surprise. Sa batas with Atty. Claire Castro, ididetalye natin yan.
Abangan yan.
Abangan mamaya, analyze natin yan. Meron akong sagot siya.
Oo.
May sagot ako. Hindi kasi partner, hindi dapat i-take up to sa mainstream natin.
Sabi, oo. Okay.
May issue eh.
Okay.
So, wag sa mainstream.
Oo.
Pero mamaya, ipapakita ko sa inyo kung sino ang mali doon sa batas ni Atty. Claire Castro.
Mamaya yan, 9:30 partner, no?
Mamaya, 9:30.
Kens Makuled, again, anong sa inyo sa Supreme Court TRO is waiving on possible ICC warrants? Tanong naman niya rito.
Okay. Kasi ano eh, may nilabas before pa. Ito naman, baka bumangga yan doon sa decision ng kay Justice Leonen.
Oo.
So, baka hindi. Baka walang kumakaway. O, kasi pagkaway pa lang yun, baka bumagsak na. Kasi magkakaroon ng kontrahan doon sa inilabas na decision sa una. Na may jurisdiction ng ICC prior to the withdrawal. Sa mga action na prior to the withdrawal. Bukas, partner, pagkita at magkarinigan tayo, ako po sa Atty.
Oo.
Claire Castro nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
Maraming salamat mga kayubi, mga kasama. Ako naman pong inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.